Miming. Miming. Tingnan mo yung anak mo, Miming, oh. Mm. Ano? Uh, enjoy na enjoy siya sa laruan niya, oh. Plastic. <laughs> Ano yan, Ming? Hmm. Plastic talaga yan, oh. Hmm? Hmm. Umalis na yung nanay. <laughs> Pinabayaan yung anak naglalaro, oo. Oh, anong ginagawa mo dyan? Sa ilalim ka na. <laughs> Yun, nakuha na niya, nakuha na. Wala, sige. Maglaro ka lang dyan. <laughs> Bibidyo kita, yan, yan, yan.
Mm. Ito namin yung potential. Ito, I have given price countless reason not love. Nakakaano nga ito eh. Ay!
Hindi pa siya nagsawa sa laruan niya.
Hmm? Ang ganda.
Hmm.
Kanta.
Nasilip din siya. Yun. Ayun. <laughs> Nasilip din siya na ganyan siya, eh, oh. Ayun, <laughs> yung aso.
Kung nandun ka kayo, miss, matuwa ka dun sa pusa na yun. Ay pagpapasok yan sa kwarto, ano, ba nakaabang lang konti, ang gagawin niya.
<laughs>
Mm. Parang tao magbukas.
Hmm.
Mga ganyan niya. Buong todo niya, malakas. Hindi lang, pwede naman kasi ang tao pag nakabukas na pinto.
Amen! Manira na niya ang linoleum ko. Nakapunta doon. Papalit ako.
Wala na.
Ma-commute ka lang papunta sa Magdalena.
Oo, sis. Malapit-lapit lang yun sa amin.
Tapos sa tingnan. Paano sa pag nandito sila Vicky? Papunta doon, dito kami nadaan sa
Baby.
Hi, guys. Ayaw ko na. Lalagyan daw, di ba?